Flex ko lang guys, ito yung sopa namin na ten years na namin ginagamit. At ito nga, magpapalit na tayo kung saan nakakita tayo sa recycle shop na pupuntahan natin. Kasi for pick up pa lang siya today, kahapon kasi ay umulan. So ngayon medyo tumila yung ulan, kaya ngayon pa lang natin siya kukuhanin. At ganyan yung itsura niya guys, ten years na natin napakinabangan yan. Although napakagandang higaan yan kasi ang lapad niya, plus malambot siya. Makikita nyo guys, yung pinakasapin niya medyo madumi na at, at alam nyo ba na dalawang beses ko na yan nabalutan. So ito yung binili natin kumot sa Mister Max kung saan yun yung pinambalot natin at nakadikit lang yan ng glue gun. Kaya ayan, papalitan na natin siya. Yung original na kulay niya, yun din yung original na bibili natin. Ganyang kulay din yung bibili natin, pero may paa siya. At dahil antok na antok nga daw si Papa, ay mag-iidlip muna siya habang kami ay nasa biyahe at ako na muna daw ang mag-drive. Guys, dito tayo nakabili ng ating sopa kung saan ay babalikan natin. At umuulan na naman. Buti na lang nagdala tayong plastic. So yun na nga guys, kinabukasan binalikan ng lola nyo yung ating pinareserve na sopa. At dito sa Japan guys, merong mga truck na pinapagamit kahit na recycle shop. Yung truck na hihiramin nyo ay libre lang yan. At kayo na rin na magbabalik syempre. Pati yung driver, kayo din ang driver. And then kung full tank nyo yan hiniram, dapat full tank nyo din siya ibabalik kung nagamit nyo siya ng mas madaming uh, takbo. Pero usually, oorasan nila kayo. Tapos kung hindi naman masyadong nabawasan ay okay lang kahit hindi nyo sila gasolinahan. Tapos eto yung sopa na binili namin. Actually lately may bago silang ano mga rules na kapag ka bumili ka the same day, kailangan same day hakutin mo din siya. Dahil since uh, hapon na kami pumunta ni Papa at pasarado na sila, kaya pinagbigyan nila kami. Pero usually ngayon mahigpit kasi yung iba matagal hakutin. Kumbaga binayaran na nila tapos uh, hinakot nila mga isang linggo, dalawang linggo. So yung space kasi inaano nila, ina-avoid nila na matengga dahil meron silang ibang items na gusto pa nilang ilabas. Tapos inurasan lang kami ng tatlong oras, eh kaya naman namin takbuhin ng dalawang oras. Kaya sabi ko kay Papa, since gutom na ako, kain na muna tayo. Diyan lang mismo sa tapat ng tindahan na yan. Eh sabi ni Papa, naku, hindi tayo pwedeng kumain. Alam niyo kung bakit? Kasi may camera yan guys dun sa dashboard. Kumbaga nare-record nila kung saan mo dinala yung sasakyan.
So ayan guys, si Papa ang nagda-drive ng ating truck na hiniram at dahil umuulan, good thing guys ay meron siyang bubong kasi nagdala talaga ako ng mga plastic, ng mga tali kasi akala ko nga ay walang bubong yung pinapahiram nila kasi nandun sa picture ay yung truck lang. Pero good thing may bubong kasi nga maulan, so syempre wala silang magiging customer kapag kaganyang bibili ng uh, mga furniture tapos walang bubong, di ba? Sino makakapag-uwi nun? Kasi dito guys, bawal na magpa-keep. Dati kasi pwede yung pagkabili mo, ikikip mo muna. Kaya lang kasi maraming customer, matagal bago hakutin. Kaya ngayon, pinagbawal na yun. Kailangan pagbili mo, ay iuwi mo na kaagad. So kagabi kasi gabi na kami nakauwi. Kaya Uh, ngayon pa lang namin nakuha yung ating biniling sofa. So ayan guys, tingnan nyo, may camera pa. Yan yung para ma-check nila kung saan mo dinala yung mga truck nila, no? Kaya ang kagandahan na may camera, hindi kayo pwedeng mamili pa ng ibang gamit. So, ayan guys, ibababa na natin yung ating, buti na lang hindi umulan. Kasi walang silbi yung plastic na inano nila yan, no, nawasak. Tutulungan natin si Papa magbaba ng sofa. Ayan guys, yung ating sofa na kung saan ay, ayan, na-deliver na natin. Tayo na rin na nagbuhat. Napakaganda niya, oh, di ba? At ang laki ng natipid natin guys kasi anim na lapad siya. So nabili lang natin, natin siya ng dalawang lapad at bagong-bago pa talaga. So ayan, ibabalik na namin yung truck. Nandito na tayo at sinuli na natin. Wala na rin nakasakay. Ayan, binaba na natin yung ating sasakyan. Isyo. At ibabalik lang ni Papa yung papel. Tapos saka tayo kakain dito sa Masala Masta. Ang sarap ng curry nila dyan guys. Ayan, dito lang yan sa tapat mismo ng kanilang store.
Ito talaga yung paboritong paborito kong dinadayo ko sa kanila, yung cheese nan. Although mabigat sa tiyan guys, pero napakasarap. At alam nyo ba, kada kumakain kami dito ay nag-uuwi ako para kay Ate Aska at Akari. At pagka-uwi nga natin ng bahay, ayan, inasikaso na natin yung kanyang cover na bagong-bago pa. Kung magtataka kayo bakit mga bago yung mga makikita nyo sa recycle shop yung iba. Dahil nga guys, yung iba dyan ay galing talaga sa store, mga old stock at pinupull out na nila kapag ka meron silang mga bagong darating na stock. Kaya sa recycle shop ang bagsak. Kaya mas mabibili nyo siya ng mas mura. Although bago syempre.